Magkano yan? Oh, malaki.
Kaunti na lang ho yan. Oh, kita nyo hong hita. forty-three pa, kaunti lang ho yan. Kaya tinatama ko sa inyo. Baka, may figura pa. Ay, malabag. Oh, tini naman ho, ay, malapad naman ang baka.
Ay, talaga ho, diretso ho yan.
Napakaraming toretihan pa din. Oh. Dagsa. Ito. Tatanungin natin magkano. Um, napadiretso yung ating video. Kaya magkano yung presyo ng baka mo?
Tapos, ito, ito.
thirty? forty? Patong sa forty thousand. Ayan, patong sa forty thousand itong baka niya, oh. Patong sa forty thousand. Bawat isa. Ito ay August Livestock. Magkano presyo ng baka mo?
Patong sa forty.
Patong sa forty, lalaki. forty thousand. Ayan, oh. Ang lalaki ng baka nila. Ayan. Patong sa forty thousand. Presyo. Ayan, ang forty thousand. Ito kay Totoy, magkano kaya to? Ah. Ayan. Ayan. Toy, magkano presyo baka mo? Magkano? Patong sa forty-five thousand. Bilog ng puwet. May sungay, sungayan. Ayan. Ito, tanungin natin. Ayan. Ayan ang baka niya. Toy, magkano presyo ng baka mo, Toy? fifty-five. Take for forty-five. Take for forty-five naman to ang presyo ng baka. Candy? Ayan, forty-five thousand. Ayan. Ito kay Kuya, o, dalawang baka rin. Ayan. Ay, isa lang pala. Isa silang kuya. Kaya magkano presyo ng baka niya? fifty-three thousand five hundred. Ayan, ito yung baka niya. fifty-three thousand five hundred. Ito naman sa kabila. Are, oh. Yung katabi.
Hindi mapapatama, kilala mo naman ang pinipilan mo. Malapit na lang.
Dito kay tatay, may, may tratuhan na naman.
Ito pa pare-pare. Oh. Ay, di mo klase pa pare ba?
Maganda ang mukha ng baka ni Sir, oh.
Ha?
Bataw sa forty-five ba, bataw.
Presyo, ha? Okay, malapit na lang. Ha? Bibigyan ko lang sa'yo ng forty-three five. Ito eh, hindi ako naingis yung mga nakatubo, kauntian lang yan. Kauntian lang ho sa tiyan. Hmm, sige, kauntian na lang ho yan. Oh, kita nyo kung hita, forty-three five, kauntian lang ho yan.
Kurso natin yaw. Ha? Kurso natin yaw.
Boss, patong lang, patong, patong. Kaya sasabi ko sa inyo, tayo na may marami na bibili sa akin. Oh, hindi po ito wala.
forty-three thousand five hundred.
So, talaga kita naman ninyo, ang puro ko.
Ayan.
Yaw, kurso natin yaw.
Sabi kita, kita nyo sa dami na bibili sa akin. Kaya tinatama ko sa inyo. Oh. forty-three five. Baka, may figura pa. Ay, malabad. Oh, tinan nyo.
Oo, sadya.
Oh, yan, may labad. Hindi mo naman hindi malapad ang baka, ah. Hindi naman uwi, malapad naman ang baka. Oh. Oh, sige, papasok ba ng kote? Sige, gano'n. Baka ko.
So, ito binibigay na forty. Mura ito sa forty-six. Ang haba. Ayan, mga presyo, mga pasikretuhan ng mga presyo nila.
Ito rin baka nga rin. Kung kailan buwan.
Ito, lilipat dito yung buyer.
Ano ba na?
Ayan.
Bili mo na isa. Meron na, matakaw. Matakaw yan. Yung layo ng mga karay.
Wala akong may pula. Kaya lang, bata.
Tama-tama ang magkatakaw nga. Ay, di ba pagka naman po umulot? Pagka po naman umulot ang laki niya. Ay, talaga diretso yan.
Ay, kahit anong ano, pag-alala mo.
Ayaw, pagka niya umulot. Ay, parang niya ano kung dalaga niya. Sabi niya, ayaw pa yung aking laki yung pare.
So, namimili si tatay ng kanyang mga bibili, ang kanyang bibiling baka.
Pagkain niya, hindi papayag.
Jack, ito, eh, ikot na ikot na naman ito dito sa, ano, loob ng paradahan.
Iwan na din lang.
Dito kasi pag dito ka bumili, ay makapamili ka ng gusto mo. Marami kang mapagpipilian. Na kung magkano ang budget mo, pwede mong pagkasyahin. At ang kanila ng mga presyo naman ay natatawaran naman. Yung mga binibigay namin presyo guys, ay yun ay uh, estimated price lang. Kayo po ang magbibigay ng tawad at bibigay din naman nila yung kanilang tamang presyo sa inyo. Ngayon kung kayo magkasundo, ay di magkabilihan kayo. Basta yung binibigay namin presyo sa inyo ay yun ay uh, presyo lamang na pwede nyo tawaran. O shoutout sa mga naroon, no, pauwi na. Ayan. Naubos ilang baka. Ito si Kuya, maganda ang baka.
Sir, magkano yung presyo ng baka mo, sir? sixty-one thousand. Galing saan yan? Galing Tarlac. sixty-one thousand five hundred. Malaking baka, patabain. Junior Bowl. Ba, napakagandang presyo rin. Yung dalawang ito, oh, binibigay na eighty-two, eighty-five. Ayan. Malalaki na ito. Ito ay junior balls na. Ayan. Ito yung mga patabain na binibigay sa kanila. Ayan. Malalaki ito, oh. Ayan. Magkano bigay sa inyo, sir?
eighty-five daw, dalawa.
eighty-five dalawa. Okay, maganda presyo. Malalaki. So, ayun, titingnan nila sa loob yung dalawa eighty-five. Ayan. Ayan. Dalawa eighty-five na. Malalaki na siya. forty to five lang ang isa, oh. Payat lang, matangkad na siya. Alay si sir ang nakabili. Ayan. Sir, magkano ang pagkabili?
Inyong puntutan para tumingay.
Hoy!
One, sa punto. Tayo niya, patayo niya.
Magkano yan? Oh, malaki. Magkano yan, sir? Magkano? seventy-eight? Laki. Ang tangkad. seventy-eight thousand. Laki-laki. seventy-eight thousand. Laki.
Pangalaga.
So, ito nabili na ng fifty-seven thousand. R A Livestock.
Oo, paluwang ngayon.
So, marami pang baka, oh. Ayaw. Magkano yan, sir?
thirty-one.
Oh, thirty-one thousand. Ayaw sumama? Oh, thirty-one thousand. Malahi siya. thirty-one thousand ayaw. Ayaw. Nagulong-gulong na.
Dapat yung mga pinapanod sa bahay, mga ganyan. Mga tamad tumayo. Tamad lumakad. Ano, Kuya Deng? Nabili mo ganyan? Alam mo nga, isama lang kami.
thirty-one thousand. Ayaw sumama. Gumulong-gulong na. Oh. Oh.
Ya, babagsak na ulit yan.
<laughs> Ah.
Babae pala. Kaya magkano yung presyo niyan?
Pato fifty-five.
one fifty-five. Ayun. Ay, yan o. Yung ano, baka ni Kuya. Ayan.
Yun yung pinpal, Facebook.
Oh, ayan.
Binata pa yan. Binata pa yun.
Oh, nabili na siguro to. Lalaki. Ayun. Dalawa. Sundan natin kung magkano pagkabili nito dalawang malalaking baka ito. Ayun, dalawa. Ayaw pa umakyat. Magkano pagkabili, sir? one eighty, dalawa. Ayun, malalaking yon. Ang dalawang yon, one eighty. Ayan, yun. one eighty. Ay. Eh, nabili na. Magkano?
seventy-one.
Dalawa. seventy-one, nabili na ako, dalawa. Toretihan. seventy-one thousand. So, ito, tinatrato.
forty-six.
forty-six thousand five hundred.
Pinaya mo pa.
Yung kasama nitong ayaw nung bumangon.
Wala. Wala sa pare, hindi kita pala. Ayaw pa kuha niya.
Wala.
Wala, wala sakit yan. Wala kuya, wala yan.
Ayan. Kaya magkano pagkabili? Magkano pagkabili?
May, hindi pa nabibili.
Ah, hindi pa nabibili. Magkano ganyan?
May kita na.
Mahigit anim na po. Mahigit anim na po. Ah, kuya, magkano yan? Magkano yan? forty-eight thousand. Magandang presyo. Payat, forty-eight thousand. Pero malaki na siya. Patabain. Ito kay kuya, dalawa wak. Oh. Ayan. Kuya, magkano presyo baka ma? Mahigit limang po. Ito. Bawas sa limang po. Bawas sa limang po. Okay.
Oh, ang laliit na liit, binabha na malaki. Ayan. Nabili niyo na, sir? Magkano po pagkabili niyo? Magkano po pagkabili niyo?
twenty-seven five.
twenty-seven thousand five hundred nabili na nila, sir. Ayan. <laughs> Ay, si sir pa lang na may-ari. Ano yung sir alagaan niyo? Ah, alagaan ni sir. twenty-seven thousand five hundred ang nabili nila. Ayan yung may ha. Ayan, si sir yung mga nakabili niyan. Ayan. Ay, nabili na? Magkano? Ah, hindi mo alam. Siya, lakad ng hakot. Oh. Baka itakbo ka niyan. Ang laki-laki niyan. Ay. Ang dami nabiling baka ngayon, no? Puno, puno yung mga jeep ng mga pinagsasakyan ng mga nabiling baka. Ito, nabili na. Nabili na, sir. Nabili na. Magkano?
At wala sa limang po, fifty-four five.
fifty-four thousand.
fifty-four five, tatay, fifty-four five. Hindi na fifty-eight five, fifty-four five.
fifty. Ba, bumaba na agad.
Nagpapalugin ako, fifty-four five.
fifty-four thousand five hundred.
fifty-four five.
Magpapalugay na daw ang may-ari. Bibigyan na lang fifty-four five.
Ah, fifty-four five.
Kanina daw, kanina daw fifty-eight yan. Ngayon fifty-four five na lang.
Pababa na ng presyo.
Ayan.
Mabili lang.
Ah, pababaan na daw na presyo, mabili lang.
fifty-four five.
Ayan, marami mga dito. Oh.